Nakakatuwa ang mga tapat na tagahanga ni Daniel Padilla. Hindi nila tinulugan ang kanilang mga mata upang matulog ng maaga noong hating gabi, bago magtapos ang ikadalawamput lima ng Marso, upang abangan kung babatiin ni Daniel ang kanyang ex-girlfriend na si Kathryn Bernardo sa kanyang ikadalawamput siyam na kaarawan noong ikadalawamput anim ng Marso. Inabangan at binantayan ng mga tagahanga ni Daniel kung magkakaroon siya ng birthday greeting kay Kathryn, dahil nakasanayan na ng mga fans na magbigay si Daniel ng mensahe para kay Kathryn tuwing kaarawan nito. Nang masigurado nilang hindi ito mangyayari, saka lang sila nakahinga ng maluwag at nagsimula ng magpahinga. Isang tagahanga pa nga ni Daniel ang nagkomento ng, "Safe na ba, alas dose singko na," na may ibig sabihin na, pasado na ang hating gabi, kaya't wala nang dahilan upang mag-alala. Noong nakaraang taon, ang birthday greeting ni Daniel kay Kathryn ay eksaktong hating gabi, at dahil dito, inisip ng mga fans na baka ganoon din ang oras na magbigay ng mensahe ang aktor sa kanyang ex, kaya't ang buong ikadalawamput anim ng Marso ay ipinagpaliban nila ang kanilang oras ng pagtulog, hinihintay ang posibleng birthday post ni Daniel para kay Kathryn. Kung tatanungin ng mga fans, may mga nagsabing ayaw na nilang magkaroon pa ng anumang pagbatikos o kontrobersya, kaya't mas mabuti na raw na walang post si Daniel para kay Kathryn. Ayon sa kanila, kung magbibigay man siya ng mensahe, baka ituring itong pang-aabuso o pagmamanipula sa kanilang nakaraan, kaya't mas pinili nilang tahimik na lamang. Pati mga tagahanga ni Kathryn ay hindi rin pinalampas ang pag-aabang kung babatiin siya ni Daniel sa kanyang kaarawan. Ngunit dahil wala ngang post mula kay Daniel, naging tahimik at maayos ang araw, at hindi na rin nagkaroon ng anumang mainit na issue o diskusyon sa pagitan ng dalawang kampo ng fans. Samantala, nilinaw din ng mga tagahanga ni Daniel ang dahilan kung bakit hindi siya dumalo sa Body of Work fashion show na naging tampok ng ilang mga netizens. Ayon sa kanila, si Daniel Padilla ay isang endorser ng Bench Sense at hindi ng Bench Apparel, kaya't wala talagang dahilan para dumalo siya sa event na iyon. Tinutok nila ang pansin sa katotohanan na ang aktor ay may ibang endorsement, kaya't walang koneksyon sa nasabing fashion show. Ang mga tagahanga ni Daniel ay patuloy na nagpapakita ng kanilang suporta sa aktor sa kabila ng mga isyong ibinabato sa kanya at sa kanyang relasyon kay Kathryn. Sa kabila ng mga pinagdadaanan nila bilang mga kilalang personalidad, ipinagpapasalamat ng mga tagahanga ang pagkakaroon ng mga pagkakataon upang ipakita ang kanilang pagmamahal sa kanilang mga idolo sa mga paraan na wala ng kaakibat na gulo at tensyon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?